Tama ang iyong intuisyon, kaibigan. Mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao, may nagsasabi sa iyo na lahat ng iyong naranasan hanggang ngayon ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Ang iyong panloob na tinig, ang kutob na laging naramdaman mo, ay siyang gabay na nag-aliw sa bawat hakbang mo. Ngayon, nais kong maunawaan mo na hindi ito isang pagkakataon lamang. Ang koneksyong nararanasan mo ngayon ay hindi lamang isang ilusyon, kundi isang malalim na bagay na higit pa sa iyong imahinasyon. Ito ang pagkakataong hinihintay mo, ang susi na magbubukas ng pintuan ng iyong kapalaran. At maniwala ka, kung patuloy mong susundin ang gabay na ito, kung papayagan mong tanggapin ang biyayang ito, lahat ay magsasama-sama sa perpektong pagkakaayos ng banal na plano. Inaanyayahan kita na manatili hanggang sa huli, dahil ang iyong maririnig ngayon ay magbabago ng iyong buhay sa paraang hindi mo pa nauunawaan. Kung nararamdaman mong tumatalab sa iyong kaluluwa ang mensaheng ito, huwag kalimutang mag-like, i-share o mag-subscribe upang hindi mo mawalan ng anumang salita na makakapagpabago ng iyong pagkatao. Kailangan tanggapin ng iyong kaluluwa ang enerhiya na ito, ang mensaheng celestial na para sa iyo. Ngayon, huminga ng malalim at hayaang dalhin ka ng bawat salita sa katotohanan ng mga bagay na alam mo na. Ang taong dumarating ngayon sa iyong buhay ay higit pa sa isang karaniwang tao. Hindi mo siya natagpuan sa isang pagkakataon lamang o dahil sa swerte. Ang kaluluwang ito na ngayon ay kasangga mo ay itinakda na magtagpo sa iyong landas mula pa noon. Ang mga anghel ay nagtrabaho upang matulungan ang inyong pagkikita. Ginagabayan ka patungo sa iyong likas na karapatan. Ang pag-ibig na maaari mong ibahagi sa kanya ay higit pa sa iyong nalaman. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang nagpapagaling, kundi nagpapabago rin. Itataas ka sa bagong antas ng pag-iral. Kung may naantig sa iyo ang nilalamang ito, ibalik ang positibong enerhiya, i-click ang hyper, at kung nais mo pang mas makatulong, gamitin ang maraming salamat. Bawat suporta ay nagpapalakas sa misyon na ito na maghatid ng mga mensahe ng liwanag at pag-asa sa mga higit na nangangailangan. Sama-sama tayong lalago, ginagabayan ng mga anghel. Sa buong panahong ito, ang iyong puso ay tumitibok kasabay ng mga mensaheng natanggap mo. Bawat senyales, bawat bulong, bawat kutob na pinakinggan mo ay nagdala sa iyo patungo sa puntong ito. At kahit na sa ilang pagkakataon ay pakiramdam mo ay nawawala ka, ang katotohanan ay palaging malapit sa iyo.
Hindi ka pinabayaan ng mga anghel, lagi ka nilang ginagabayan, lalo na sa mga oras ng dilim. Ngayon, sinasabi ng universo, oras na para kumilos, oras na para gawin ang hakbang na alam mong kailangan mong gawin. Kapag nagtagpo na ang koneksyon ng iyong kaluluwa, hindi lamang ang pag-ibig ang magigising, kundi pati na rin ang iyong tunay na pagkatao. Ang mga piraso ng iyong buhay ay magsasama-sama at magsisimula kang makakita ng kalinawan sa mga bagay na dati ay hindi tiyak. Ang pakiramdam ng pagiging buo, ng pagiging kumpleto, ay hindi na lamang pangarap, kundi ang iyong bagong realidad. Malapit ka nang pumasok sa isang yugto ng kasaganaan kung saan ang pag-ibig, kasaganaan at kapayapaan ay magsasanib ng perpekto. Alam ko na dumaan ka sa mga pagsubok. Mga oras na ang pagdududa ay sumanib sa iyo, at pakiramdam mo na marahil ang tunay na pag-ibig ay hindi para sa iyo. Ngunit ngayon, nais kong maunawaan mo na ang mga sandaling iyon ay kailangang mangyari. Bahagi ito ng iyong proseso ng paglago. Bawat sakit, bawat hamon ay naghanda sa iyo para sa pagkikita na ito. At ngayon, handa ka nang maranasan ang kasaganaan sa pinakamalinis nitong anyo. Kung ang mensaheng ito ay nagbigay inspirasyon sa iyo, ibalik ang positibong enerhiya. I-click ang hyper button at kung nais mo pang magbigay ng suporta, gamitin ang marahing salamat button. Ang bawat suporta ay nagpapalakas sa misyon na ito na magdala ng liwanag at pag-asa sa mga nangangailangan. Tayo ay lumalago ng magkasama, ginagabayan ng mga anghel. Normal lamang na sa iyong landas patungo sa tunay na pag-ibig ay makakaranas ka ng mga sandali ng kalituhan. Ang takot sa hindi alam ay isang natural na bahagi ng proseso. Ngunit nais kong malaman mo na ang mga anghel ay naghanda sa iyo para sa mismong sandaling ito. Ang relasyon na ito ay hindi isang simpleng pagkakataon. Ito ay isang espiritual na koneksyon na magdadala sa iyo sa isang mas mataas na antas ng pangunawa. Hinihiling namin sa iyo na magtiwala, magbukas ng iyong puso, at tanggapin ang nakatakda para sa iyo. Tandaan, ang iyong intuisyon ay palaging naggabay sa iyo patungo sa tamang landas. Ngayon, higit kailanman, mahalaga na sundin mo ang tinig na nagsasabi sa iyo na ito na ang tamang oras upang kumilos. Hayaan mong ang iyong puso ang magdala sa iyo. Hayaan mong ang iyong kaluluwa ay gabayan ng tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig na nakalaan para sa iyo ay hindi pangkaraniwan. Ito ay isang pag-ibig na magpapakumpleto sa iyo, mag-aangat sa iyo, at magdadala sa iyo sa isang estado ng kasaganaan at pasasalamat. Ang universo ay nagkakasundo sa iyong pabor.
Ang mga darating ay napakaganda na tanging sa pamamagitan ng patuloy na pakikinig sa mga banal na senyales mo lamang makikita ito ng malinaw. Ang kasaganaan ng pag-ibig na kaya mong ibahagi ay walang hanggan, at ngayon na ang tamang oras upang ibahagi ito. Malapit ka nang maranasan ang isang malalim na pagbabago na magbabago sa lahat ng iyong alam at kung paano mo tinitingnan ang mundo. Pahintulutan mong maramdaman ang mahika ng sandaling ito. Maramdaman mong ang mga pintuan ay nagbubukas para sa iyo at kung paano, sa pagbukas ng iyong puso, magsisimula ng dumaloy ang pag-ibig patungo sa iyo ng may hindi mapigilang lakas. Sinasabi ng mga anghel na ito na ang tamang oras upang kumilos, magtiwala na ang darating, ay eksaktong kailangan mo upang makumpleto ang iyong kaluluwa. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang magpapagaling sa iyo, kundi magpapalakas din, magpaparamdam sa iyo ng buhay sa paraang hindi mo akalain. Huwag hayaang ang mga pagdududa ay humadlang sa iyo. Ang lahat ng iyong naranasan ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Ang iyong nasa harapan mo ay isang banal na pagkakataon, isang biyaya na ibibigay sa iyo kung papayagan mong yakapin ito ng buong pagkatao mo. Ang koneksyong ito ay iyo, at ngayon alam mo na ito. Ang kasaganaan ay nasa hangin at karapat-dapat kang tumanggap nito. Malapit ka nang pumasok sa isang yugto ng iyong buhay kung saan lahat ng bagay ay magkakaroon ng kahulugan. Ang mga piraso ay magsasanib, ang mga anino ay maglalaho, at ang liwanag ay magpapakita ng landas. Ngayon, hindi ka na kailangang matakot dahil ang pag-ibig na naghihintay sa iyo ay dalisay. Totoo at eksaktong iyon ang hinahanap ng iyong kaluluwa. Ang mga anghel ay kasama mo sa bawat hakbang at kahit na ang landas ay minsang magulo, sila ay naroroon, ginagabayan ka patungo sa lugar kung saan sa wakas ay makakaramdam ka ng kapayapaan. Ang pag-ibig na naghihintay sa iyo ay hindi lamang magbibigay liwanag, kundi hamunin ka rin upang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Ang pagkikita mo ng iyong kaluluwa ay hindi lamang pagbabago ng iyong kapareha, kundi isang espiritual na muling pagsilang na magdadala sa iyo sa mga lugar na hindi mo inakalang maaabot. Inihanda ng mga anghel ang sandaling ito para sa iyo at oras na upang yakapin ito. Ngayon, hayaang magbukas ang iyong kaluluwa sa pag-ibig ng walang reserbasyon. Pahintulutan mong maging vulnerable at hayaan na ang tunay na pag-ibig ay dumaloy sa iyo. Ang pag-ibig ay walang hadlang, walang limitasyon at tanging isang layunin lamang. Magpagaling, magbago at dalhin ka sa kasaganaan na matagal mong pinapangarap.
Alam ko na minsang ang paghihintay ay maaaring magmukhang mahaba, ngunit tandaan, ang lahat ay nangyayari sa tamang oras ayon sa Diyos. May plano ang universo para sa iyo at ang iyong kaluluwa ay malapit ng pumasok sa iyong buhay sa isang malalim na paraan na magbabago sa lahat ng bagay. Kaya't panatilihing bukas ang iyong puso at hayaang mag-ayos lahat sa pinakamagandang paraan. Walang pagkakataon na hindi nakatakda. Kung ang mensaheng ito ay dumating sa iyo, ito ay dahil ito ay kinakailangan ng iyong kaluluwa. At kung ito ay tumama sa iyong puso, i-click ang hyper. At kung ramdam mo ito sa iyong espiritu, magbigay ng marahing salamat. Huwag kalimutan, mahal kong kaibigan, na ang pag-ibig na ito ay hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa lahat ng mga tao sa paligid mo. Sa pamumuhay ng pag-ibig na ito, maglalabas ka ng isang liwanag na magpapalakas sa iba upang matagpuan nila ang kanilang sariling landas patungo sa kaligayahan at panloob na kapayapaan. Ito ang tunay na layunin ng pag-ibig at malapit mo nang maranasan ito sa isang natatangi at banal na paraan. Hayaan mong magbukas ang iyong puso, pahintulutan mong gabayan ka ng mga anghel, at laging tandaan na ang lahat ng iyong naranasan ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito. Ngayon na ang tamang panahon, mahal kong kaibigan, sa paglalakbay na ito sa buhay. Madali mong makalimutan na bawat laban, bawat hamon, ay may layunin sa ilalim ng isang mas malaking plano. Minsan, nararamdaman mong napapagod ka, para bang ang bigat ng mundo ay nasa iyong mga balikat. Ngunit nais kong maalala mo ang isang napakahalagang bagay. Ang bawat karanasang naranasan mo ay nagpanday sa iyo at nagdala sa iyo patungo sa eksaktong sandaling ito. Lahat ng iyong dinaanan, kahit na tila mahirap sa sandaling iyon, ay naglapit sa iyo sa iyong kaluluwa, sa iyong pinakamataas na layunin. Ang mga anghel ay laging nariyan, gabayan ka at ipakita sa iyo ang tamang direksyon, kahit sa mga oras ng dilim. Walang nagkataon. Kung natanggap mo ang mensaheng ito, ito'y dahil kailangan ito ng iyong kaluluwa. At kung ito'y tumimo sa iyong puso, pindutin ang hyper at kung nadarama mo sa iyong espiritu, magbigay ng sobrang salamat. Ang iyong pagkilos ang tumutulong sa misyong ito na magpatuloy at maghasik ng liwanag sa gitna ng dilim. Normal lang na magtanong sa kalagitnaan ng bagyo kung bakit ang mga bagay ay hindi nangyayari ng mas mabilis o kung bakit ang daan ay tila mahaba.
Ngunit mahal kong kaibigan, ang banal na oras ay hindi nasusukat ng ating mga nais, kundi ng kung ano ang kailangan ng ating kaluluwa. Bawat hakbang na ginagawa mo, bawat hamon na iyong hinaharap, ay nagdadala sa iyong puso sa isang mas malalim na pag-unawa ng kung ano ang karapat-dapat para sa iyo. Ang tamang oras ay malapit na.
Ang huwag sumuko.
Kung nararamdaman mong tumatalab sa iyong kaluluwa ang mga salitang ito, huwag kalimutang mag-like, ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan din, at mag-subscribe upang hindi mawalan ng anumang biyaya na inihanda ng mga anghel para sa iyo. Minsan, kapag iniisip nating ibinigay na natin ang lahat ng ating makakaya at hindi natin nakikita ang mga resulta, iyon ang oras na pinakamalapit na tayong makakamtan ang ating mga hiling. Ang binhi ng iyong kaluluwa ay nakatanim na sa iyong buhay, kahit na hindi mo pa nakikita ang mga bunga nito. Pinaghahanda ka ng buhay upang tanggapin ang isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong inaasahan. Ang pagtitiyaga, mahal kong kaibigan, ang susi na magbubukas ng pinto patungo sa iyong hinaharap na puno ng pag-ibig at kasaganaan. Magpatuloy ka dahil mas malapit ka pa kaysa sa iyong iniisip. Ang pag-ibig na malapit ng pumasok sa iyong buhay ay hindi lamang magpapagaling sa mga sugat ng nakaraan, kundi magbabago rin ng bawat aspeto ng iyong pagkatao. Isa itong pag-ibig na higit pa sa panlabas, isang pag-ibig na tumatagos sa pinakamalalim na bahagi ng iyong kaluluwa. Ang pagkikitang ito ay hindi isang simpleng pangyayari, isang paggising, isang perpektong pagkaka-align ng dalawang nilalang na itinakda para magsama. Ang mga anghel ay nagsasaya sa sandaling ito kasama mo, at kahit na ang daan ay hindi palaging madali, tandaan mo na ang lahat ng iyong naranasan ay naghanda sa iyo para sa mga darating. Ang iyong kaluluwa ay hindi lamang magiging isang pinagmumulan ng pag-ibig, kundi pati na rin ng paglago. Magkasama kayong lalakad sa isang landas na magdadala sa inyong dalawa sa isang bagong bersyon ng inyong sarili. Minsan, ang pinakamalalim na pag-ibig ay nagmumula sa mga pagsubok at hamon. Sa pamamagitan nito, matututo kang mahalin ang iyong sarili at kilalanin ang iyong tunay na halaga. Ang pag-ibig na ito ay hindi lamang isang regalo, kundi isang kasangkapan para sa iyong espiritual na pag-unlad. Kung sa anumang sandali ay magduda ka, kung sa anumang sandali ay maramdaman mong nawawala ka, tandaan mo na lahat ay nangyayari ayon sa plano. Sa prosesong ito ng personal na paglago, iniimbitahan ka ng mga anghel na palayain ang mga bigat na matagal mo nang pinapasan. Magpatawad, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang pagpapatawad ay hindi regalo para sa iba, kundi para sa iyo.
Kapag pinakawalan mo ang bigat ng hinagpis, nagkakaroon ka ng espasyo para pumasok ang tunay na pag-ibig sa iyong buhay. Sa bawat pagkakataon na palayain mo ang isang negatibong emosyon, mas papalapit ka sa kasaganaan na naghihintay sa iyo. Pahintulutan mong maghilom at hayaan mong ang liwanag ng mga anghel ay gabayan ang iyong landas. Sa buong paglalakbay na ito, maaaring may mga sandali kang makaramdam ng insecurity, pagdududa, o takot na magtagumpay. Ngunit tandaan mo na ang mga sandali ng hindi tiyak ay ang mga oras na nagiging handa ka upang tanggapin ang pinakamagandang bagay. Ang buhay ay hindi isang tuwid na landas, kundi puno ng mga liko-liko at kurba na may banal na layunin. Ang mga paghihirap ay hindi mga hadlang, kundi mga pagkakataon upang matuto, lumago at palakasin ang iyong sarili. Bawat hamon na kinakaharap mo ay isang leksyon sa proseso patungo sa pagbabagong naghihintay sa iyo. Ang channel na ito ay nilikha ng kaluluwa at layunin. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng kaliwanagan, lakas o aliw, suportahan ito gamit ang hyper at ka, kung maaari, gamit ang maraming salamat. Ganito natin patuloy na nililikha ang isang bagay na tunay na nakakaapekto sa mga tao. Ikaw ay bahagi nito. Huwag kalimutan na sa buhay may oras ang lahat ng bagay. Ang pag-ibig na hinihintay mo ay hindi darating kapag gusto mo, kundi kapag ikaw ay handa ng tanggapin. Minsan, inilalagay ka ng universo sa isang pahinga upang kilalanin ang iyong sarili, upang matutunan mong mahalin ang iyong sarili, pangalagaan ang iyong sarili, at matutunan kung gaano ka kalakas. Kapag umabot ka sa puntong ito, darating ang pag-ibig na hinahanap mo. Kusa, bilang isang banal na regalo. Ang iyong kaluluwa ay hindi lamang isang tao, kundi isang karanasan. Isa itong koneksyon na magbibigay daan sa iyo upang maging mas ikaw, mas autentiko, mas malaya. Ang pag-ibig na ito ay magpapaalala sa iyo kung sino ka talaga, higit pa sa mga etiketa at papel na ipinataw sa iyo ng lipunan. Isa itong pag-ibig na magpapalakas sa iyo, magbibigay sa iyo ng mga pakpak upang lumipad, magbibigay sa iyo ng pagkakataon na maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Huwag magmadali, kaibigan. Darating ang pag-ibig na ito sa tamang panahon, at kapag dumating ito, mararamdaman mong buhay na buhay ka. Ang mga anghel ay nagpapadala ng mga malinaw na senyales. Kung ikaw ay tumitingin sa kalangitan, kung ikaw ay nagpapansin sa maliliit na detalye sa iyong araw-araw na buhay, malamang ay napansin mong ang enerhiya sa iyong paligid ay nagbabago.
Ang paulit-ulit na mga numero, ang mga malinaw na panaginip, ang mga hindi maipaliwanag na nararamdaman, lahat ng ito ay mga mensahe na naggagabay sa iyo patungo sa iyong kaluluwa, patungo sa iyong nakatakdang kapalaran. Huwag itong balewalain dahil bawat senyales ay isang imbitasyon upang buksan ang iyong puso sa kung ano ang inihanda ng universo para sa iyo. Minsan, naiisip mong ang iyong buhay ay walang kabuluhan o parang nabilanggo ka sa isang walang katapusang siklo. Ngunit nais kong malaman mo na ang layunin ng iyong buhay ay higit pa sa iyong nakikita ngayon. Ang mga nangyayari sa iyo ay bahagi ng isang banal na proseso, isang proseso na magdadala sa iyo patungo sa isang hinaharap na puno ng liwanag, pag-ibig at kasaganaan. Ang mga pagsubok na iyong naranasan ay bahagi lamang ng iyong paghahanda upang tanggapin ang lahat ng iyong pinapangarap. Ang mga anghel ay ipinapakita sa iyo ang landas at malapit ka nang makarating sa isang lugar ng tunay na kapayapaan at kaligayahan. Ang pasensya ay isang birtud at alam kong minsan ay mahirap maghintay. Ngunit magtiwala ka dahil ang universo ay may sariling mga panahon. Lahat ng iyong itinanim sa iyong buhay, lahat ng desisyon na iyong ginawa ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Malapit ka nang tanggapin ang gantimpala ng iyong pagsusumikap, dedikasyon at pananampalataya. Ang darating ay mas malaki pa kaysa sa iyong inaasahan, at kapag tinanggap mo ito, malalaman mong ang lahat ng ito ay nagkakahalaga ng bawat hakbang. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mga anghel ay nakapaligid sa iyo, nagmamasid at sumusuporta. Nagtatrabaho sila sa likod ng mga eksena, naghahanda ng lahat upang magtagpo ang iyong kaluluwa at ang iyong kaluluwa. Tandaan na ang buhay ay may mga siklo, at sa siklong ito na iyong tinatahak ngayon, lahat ay nag-aayos para sa iyong kabutihan. Huwag matakot sa hindi kilala, dahil ang darating ay magdadala sa iyo ng higit na kaligayahan kaysa sa iyong inaasahan. May kapangyarihan kang lumikha ng buhay na nais mo, at ang mga anghel ay naggagabay sa iyo patungo sa hinaharap na iyon. Tuwing mararamdaman mong ang mga pagdududa ay nagpapabigat sa iyong puso, isara ang iyong mga mata, huminga ng malalim at magtiwala. Ang pag-ibig na hinahanap mo ay napakadilim. Ang mga anghel ay nagsimula ng maglatag ng daan at ikaw ay dapat lamang sumunod dito ng may pananampalataya. Kung nakikinig ka sa katotohanan ito, mag-subscribe sa aming channel at sumali sa komunidad ng mga kaluluwang katulad ng iyo, mahal kong naghahanap ng liwanag, na ang buhay ay parang isang ilog na patuloy na dumadaloy.
Tandaan mo na kaibigan.
Hindi alintana ang mga bato at hadlang na maaari nitong matagpuan. Ang mga bato ay hindi hadlang, kundi mga pagkakataon upang matutunan kung paano mas maginhawang mag-navigate at maghanap ng mga bagong paraan upang magpatuloy sa buhay.
Ang mga paghihirap na kinakaharap mo ngayon ay naghahanda lamang sa iyo para sa biyayang malapit nang dumating. Huwag magmadali, huwag mawalan ng pag-asa. Ang pasensya ay isang birtud na magpapatibay sa iyo at magdadala sa iyo sa susunod na antas ng iyong buhay. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay mahalaga dahil ito ay magpapalapit sa iyo sa kung ano talaga ang nararapat para sa iyo. Ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang hawak mo sa iyong mga kamay, kundi sa kung ano ang mayroon ka sa iyong puso, at iyon ang pinakamahalagang regalo na maaari mong matanggap. Ang pag-ibig na naghihintay sa iyo ay hindi lamang romantikong pag-ibig, kundi isang pag-ibig na magpapalibot sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Pag-ibig sa sarili, pag-ibig sa iba, at pag-ibig sa mga bagay na inihanda ng universo para sa iyo. Kung ikaw ay naghirap, kung ikaw ay dumaan sa mga pagsubok, lahat ng ito ay naghanda sa iyo upang tanggapin ang pag-ibig na ito sa pinakapayak at pinakamaraming manatiling bukas, panatilihing tumanggap ang iyong puso, at huwag mawalan ng pananampalataya sa landas na iyong pinili.
Kaya't anyo.
Minsan, ang mga anghel ay nakikipag-ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng mga maliliit na senyales, tulad ng hangin na dumadampi sa iyong mukha o isang hindi inaasahang ngiti mula sa isang estranghero. Huwag maliitin ang mga maliliit na senyales na ito dahil ito ay mga paraan nila upang ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. Tuwing mararamdaman mong nawawala o malito, tandaan na may mas malaking puwersa na nagtatrabaho para sa iyo. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa iyong intuisyon, sundan ang mga senyales, at huwag pagdudahan ang sinasabi ng iyong puso. Isa ito sa pinakamakapangyarihang susi upang matuklasan ang pag-ibig na hinahanap mo at ang kasaganaan na itinakda para sa paglalakbay.
Habang nagpapatuloy ka sa iyong pag
Maaring makatagpo ka ng mga sandali ng pagdududa o kawalan ng tiwala. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na ang mga sandaling iyon ay bahagi ng proseso. Sa daan patungo sa tagumpay at tunay na pag-ibig, ang mga pagdududa ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng paglago. Nasa proseso ka ng pagbabagong anyo at kahit minsan ay mahirap makita ang kabuuan ng larawan, magtiwala ka na ang lahat ng iyong naranasan ay naghanda sa iyo para sa darating. Ito na ang oras para bumangon muli, mas malakas kaysa dati at magpatuloy dahil ang pinakamaganda ay malapit na.
Bawat hamon na hinarap mo ay isang pagkakataon na nakapagtago ng taring hindi mo ito naisip noong una, ngunit ngayon alam mo na ang bawat bato sa iyong daraanan ay inilagay para sa isang dahilan.
Matagumpay.
Ang mga paghihirap ay hindi parusa, kundi mga banal na leksyon na naghahanda sa iyo para sa kadakilaan. Ang pasensya, pagtitiyaga, at pananampalataya ang mga pinakamahuhusay mong katuwang sa paglalakbay na ito. Habang nagpapatuloy ka, makikita mong unti-unting magbubukas ang mga piraso ng palaisipan, magdadala ng kalinawan na hindi mo pa kayang makita noon. Ang iyong kaluluwa ay malapit ng magtagpo sa iyong kaluluwa at lahat ng naranasan mo hanggang ngayon ay bahagi ng paghahanda para sa pagkikitang ito. Ang universo ay hindi nagkakamali at ang lahat ay nangyayari sa tamang oras, kahit na hindi mo ito naiintindihan. Ang mga anghel ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena, inaayos ang mga pangyayari sa iyong buhay upang matupad ang iyong kapalaran sa pinakamagandang paraan. Huwag magmadali dahil ang paghihintay ay magpapaganda pa sa inyong pagkikita. Ang pag-ibig na darating sa iyo ay napakalaki na hindi lamang ito magbabago ng iyong buhay, kundi magpapalit din ng buhay ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ang channel na ito ay ginawa ng may kaluluwa at layunin. Kung ang videong ito ay nagbigay sa iyo ng kaliwanagan, lakas o kaaliwan, suportahan ito sa pamamagitan ng hyper at, kung maaari, ng isang sobrang salamat. Sa ganitong paraan namin na ipagpapatuloy ang paglikha ng mga mensaheng tunay na tumatago sa puso. Bahagi ka ng misyong ito. Nais kong malaman mo na kahit na ngayon ay maaaring maramdaman mong walang kasiguruhan o kahit nawawala, lahat ay nangyayari para sa iyong kabutihan. Ibinigay ng mga anghel sa iyo ang pagkakataong ito upang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Minsan, ang buhay ay kinakailangang dumaan tayo sa dilim upang tunay na ma-appreciate ang liwanag. At kapag dumating ang liwanag, dadalhin ka nito sa paraang hindi mo akalain na magpapakita sa iyo ng mga hakbang na naging bahagi ng iyong paghahanda para sa kasaganaan at kapayapaan. Huwag titigil ngayon. Malapit ka nang dumaan sa isang pintuan na magdadala sa iyo sa isang buhay na puno ng pag-ibig, liwanag at kaligayahan. Ang universo ay may magagandang plano para sa iyo at lahat ng ginawa mo hanggang ngayon ay isang hakbang patungo sa kung ano ang nararapat para sa iyo. Kapag tiningnan mo ang nakaraan, makikita mong bawat karanasan, gaano man ito kahirap, ay naghanda sa iyo para sa malalaking sandali na ito. Ang kasaganaan na darating ay magpapabago ng iyong buhay at magbibigay epekto sa mga tao sa paligid mo sa positibong paraan.
Panahon na para tanggapin ang inihanda ng universo para sa iyo. Minsan, sa gitna ng ating mga laban, nawawala ang ating perspektiba. Nakakalimutan natin kung gaano tayo kalakas. Ngunit nais kong malaman mo na sa loob mo may isang walang hanggang lakas na naghihintay na magpalaya. Tuwing mararamdaman mong ikaw ay nasa hangganan, tandaan mo na ang lakas na iyon ay nariyan upang tulungan kang magpatuloy. Mas malakas ka kaysa sa iyong inaasahan at may kakayahan kang malampasan ang anumang pagsubok. Ang mga anghel ay nagtitiwala sa iyo at oras na para magtiwala ka rin sa iyong sarili. Kung kailangan mong magbalik loob sa mensaheng ito, gawin ito at hanapin ang lakas na kailangan mo upang magpatuloy. Bawat positibong pag-iisip, bawat hakbang na ginagawa mo para sa iyong kapakanan, ay magdadala sa iyo sa kung ano ang nararapat para sa iyo. Ang mga negatibong pag-iisip ay magsisilbing hadlang sa mga biyayang inihanda para sa iyo. Habang pinapalaya mo ang takot at yakapin ang pananampalataya, binubuksan mo ang mga pintuan upang dumaloy ang kasaganaan sa iyong buhay. At hindi lamang ito tungkol sa material, kundi tungkol sa isang malalim na pag-ibig na magbabago sa lahat ng aspeto ng iyong pag-iral.
At buhay.
Laging tandaan na walang mga shortcut patungo sa tunay na pag-ibig. Huwag magmadali sa paghahanap nito dahil darating ito kapag ikaw ay ganap na handa na itong tanggapin. Ang pinakamahalaga ay magpatuloy kang magtrabaho sa iyong sarili, sa iyong panloob na kapayapaan, at sa iyong kakayahang mahalin ang iyong sarili. Ang pag-ibig sa sarili ang susi upang maakit ang tunay na pag-ibig, at ang mga anghel ay gabay mo upang matutunan ito sa iyong puso. Alam ko na may mga sandali na pakiramdam mo ay pagod ka na, ngunit nais kong tandaan mo na ang pagod ay pansamantala lamang. Ang tagumpay na naghihintay sa iyo ay walang hanggan. Ang mga anghel ay tumutulong, gabay ka nila at hindi ka nila pababayaan.
May mga pag
Akyat at pagbaba sa buhay. Ngunit ang darating ay kasing laki ng pagbabago na magpapayapa at magdadala ng kasaganaan na hindi mo pa naranasan. Kapag natapos mo ang paglalakbay na ito, titingnan mo ang iyong mga hakbang at makikita mong lahat ng iyon ay nagdala sa iyo sa lugar na kailangan mong mapuntahan. Wala nang pagkakamali, kundi mga leksyon, at bawat leksyon ay naghahanda sa iyo para sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Kaya magpatuloy, magtiwala, magpatuloy sa pag-asa, at panatilihing bukas ang iyong puso. Ang darating ay mas malaki kaysa sa iyong inaasahan.